Bago po ako matatapos bilang Pangulo, magkakaroon na tayo ng subway dito sa Pilipinas. Yung subway, yung tren na dumadaan sa ilalim ng lupa.
Subway, ano yan, yung tren na dumadaan sa ilalim ng lupa. Alam mo, masasabi ko dyan sa nag-isip ng ah, project na yan, eh, bobo! Napakabobo niya, biro mo, hindi pa nga nalulutas yung problema sa baha eh. Eh, paano pag umulan ng malakas? O ano mangyayari sa mga tren sa ilalim? Eh, di lumubog. Eh, akala siguro nila, ibig sabihin ng sub sa subway, eh, submarine. Mga bobo!
Ah, attorney, marami na po na nahuhuling mga adik.
Oh.
Natutuwa po ba kayo dito?
Eh, okay.
Gumagamit? Oo. Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatae ako, gumagamit ako.
Yan ano, nahuhuli yung mga drug addict, mga drug pusher. Pero saan dinadala? Ha? Sa kulungan. Nagsisiksika na sila doon. Kung sino man nagdala sa kanila doon, ay mga bobo! Dapat yung mga yan, pinagtatrabaho. Yung mga project ng gobyerno, doon sila dinadala.
Saan po ba dapat sila magtrabaho?
Eh, di, yung mga paggawa ng kalsada, yung pagtatanim, yung paglilinis sa mga basura. Nako, ang bibilis magtrabaho niyan, lalo pag may amats. Tsaka wala nang bayad, hindi pa kailangan pakainin, hindi nagugutom. Oh, yun ang tiradang hindi bobo!